I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Guys, gagawa tayo ng paksiw sa kamias. At dahil marami akong bunga ng kamias at naiisip ko masasayang lang yung kamias ko, hulog lang ng hulog sa lupa. Kaya naisipan ko pong gawin yan, bangus na may kamias. First time ko itong gawin guys, kaya panoorin nyo na lang. Alam niyo naman ang paggawa ng paksiw eh. Ayan lang ang mga ingredients, pagsasama-samahin lang. Uh, tapusin po ninyo hanggang dulo. Ang pinagkaiba lang nito ay ang kamias. Dudurugin po natin ang kamias sa blender. Kung wala kayong blender, pwedeng smash, yung pang sa patatas. Bahala na kayo kung anong paraan ang gagawin ninyo, basta't durugin niyo siya. At meron nakabukod na buo naman na kamias. Ibuhos ang dinurog na kamias. Isunod natin ang tubig, dalawang cup. At isunod po natin ang paminta. Yan, Boston yan. At isang kutsarang asin. Ayan. E ano lang natin yung kamias, halu-haluin lang natin kasi nasa ibabaw siya. Kailangan natin haluin siya sa tubig at lagyan ng ampalaya. Pagkatapos ng ampalaya, may iniwan akong buo-buong kamias. Iibabaw mo din yan. Ayusing maigi yung natirang kamias para maganda tignan. At takpan, pakuluan. Ayan, kumulo na po siya. At nilagyan ko siya ng mantika sa ibabaw. At syempre, tinikman ko kung maasim. Ayan. Ayan, maglalagay ako ng konting suka kasi ang kamias may konting pait. So, pag naglagay ka ng sukang konti, mawawala yung kanyang pait. Tapos, lagyan mo siya ng mantika sa ibabaw para maganda siya tignan yung sabaw. Uh, sure na sure to guys. First time ko itong ginawa. Napakasarap. Ang asim. Ang sarap talaga. Yung buo-buo na kamias, pwede nyo nguyain, ilagay sa kanin. Ay, Diyos ko. Mapapakamay kayo. Ang sarap. Thank you for watching!